Ang unang digmaang pandaigdig ay nagsimula noong nineteen fourteen hanggang nineteen eighteen.
Mag-ingat kayo, baka malagay kayo sa panganib.
Umalis ang mag-asawang sina Archduke at Sophie na walang kaalam-alam na patago silang sinusundan ni Gavrilo Princip. Noong namatay si Archduke Franz Ferdinand, nagsimulang sumalakay o maghiganti ang kanilang bansa.
Maghanda kayo kasi mayroon ng kalaban. Ibaba mo na yung baril mo.
Ilan sa mga sanhi ng unang digmaang pandaigdig ang pagkamatay ni Archduke Franz Ferdinand, ang imperyalismo at pag-aalyansa ng mga bansa.
Kami na ang makapangyarihan. Ano? Kami na.
Paano mo nasabi? Walang makakakaya. Hindi kayo na. Hindi kung kaya niyo, patunayan ko.
Maghanda kayo at mag-ingat sa parating na labanan.
Tayo ang pinakamalakas na bansa! Dahil tayo ang tayo ni Idol!
Bungad ng digmaan o ng isang napakamadugong labanan, may mga taong nasawi, mga militar at kabilang na doon ang mga taong inosente.